Araw-araw na mga salita ng Diyos. Lahat ng hinangad ni Pedro ay kaayon ng puso ng Diyos. Hinangad niyang isakatuparan ang naisin ng Diyos. At kahit nagdusa at nahirapan, naging handa pa rin siyang tuparin ang naisin ng Diyos. Wala nang hihigit pang paghahangad ng isang mananampalataya ng Diyos. Ang hinangad ni Pablo ay may bahid ng kanyang sariling laman, ng kanyang sariling mga kuro-kuro, at ng kanyang sariling mga plano at pakana. Hindi siya karapat-dapat na nilalang ng Diyos sa anumang paraan. Hindi siya isang taong naghangad na tuparin ang naisin ng Diyos. Hinangad ni Pedro na magpasakop sa mga pagsasaayos ng Diyos at bagamat ang gawaing kanyang ginawa ay hindi malaki, ang pangganyak sa likod ng kanyang pagsisikap at ang landas na kanyang tinahak ay tama. Bagamat hindi siya nakakuha ng maraming tao, nagawa niyang sundan ang daan ng katotohanan. Dahil dito, masasabi na siya ay isang karapat-dapat na nilalang ng Diyos. Ngayon, kahit hindi ka isang manggagawa, dapat mong magawang gampanan ang tungkulin ng isang nilalang ng Diyos at hangaring magpasakop sa lahat ng pagsasaayos ng Diyos. Dapat mong masunod ang anumang sinasabi ng Diyos at maranasan ang lahat ng klase ng mga kapighatian at pagpipino, at bagamat ikaw ay mahina, sa puso mo ay dapat mo pa ring magawang mahalin ang Diyos. Yaong mga nananagot para sa sarili nilang buhay ay handang gampanan ang tungkulin ng isang nilalang ng Diyos at ang pananaw ng gayong mga tao tungkol sa paghahangad ang siyang tama.
Sila ang mga taong kailangan ng Diyos. Kung marami kang ginawang gawain at nakamit ng iba ang iyong mga turo, ngunit ikaw mismo ay hindi nagbago at hindi nagbahagi ng anumang patotoo o nagkaroon ng anumang tunay na karanasan, sa gayoy sa katapusan ng iyong buhay, wala pa rin sa iyong mga nagawa ang nagpapatotoo. Nagbago ka na nga ba? Isa ka bang taong naghahangad na matamo ang katotohanan? Sa panahong iyon, kinasangkapan ka ng banal na Espiritu, ngunit nang kasangkapanin ka niya, ginamit niya ang bahagi mo na maaaring gamitin para gumawa, at hindi niya ginamit ang bahagi mo na hindi magagamit. Kung hinangad mong magbago, unti-unti kang magagawang perpekto habang kinakasangkapan ka. Subalit walang tinatanggap na responsibilidad ang banal na Espiritu kung makakamit ka o hindi sa huli. At depende ito sa pamamaraan ng iyong paghahangad. Kung walang mga pagbabago sa iyong personal na disposisyon, iyan ay dahil mali ang iyong pananaw tungo sa paghahangad. Kung hindi ka gantimpalaan, sarili mo ng problema iyon. At dahil hindi mo mismo naisagawa ang katotohanan at hindi mo matupad ang naisin ng Diyos. Kaya nga, wala nang mas mahalaga pa kaysa sa personal mong mga karanasan at walang mas mahalaga kaysa sa personal mong pagpasok. Sa huli ay sasabihin ng ilang tao, napakarami kong nagawang gawain para sa iyo, at bagamat maaaring wala akong nagawang naging tanyag, naging masigasig pa rin ako sa aking mga pagsisikap. Hindi mo ba ako maaaring papasukin na lamang sa langit para kainin ang bunga ng buhay? Kailangan mong malaman kung anong uri ng mga tao ang aking nais. Yaong mga hindi dalisay ay hindi pinapayagang makapasok sa kaharian. Yaong mga hindi dalisay ay hindi pinahihintulutang dungisan ang banal na lupain.
Bagamat maaaring marami kang nagawang gawain at gumawa ka sa loob ng maraming taon, sa huli, kung kalunos-lunos pa rin ang iyong karumihan, hindi katanggap-tanggap sa batas ng langit na nais mong pumasok sa aking kaharian. Mula sa pundasyon ng mundo hanggang ngayon, hindi ako kailanman nakapag-alok ng madaling daan patungo sa aking kaharian para sa mga humihingi ng pabor sa akin. Ito ay isang panuntunan sa langit at walang sino mang makasusuway rito. Kailangan mong hangarin ang buhay. Ngayon, yaong mga gagawing perpekto ay kauri ni Pedro. Sila yaong mga naghahangad ng mga pagbabago sa kanilang sariling disposisyon at handang magpatotoo sa Diyos at gampanan ang kanilang tungkulin bilang nilalang ng Diyos. Ang ganitong mga tao lamang ang gagawing perpekto. Kung umaasa ka lang sa mga gantimpala at hindi mo hinahangad na baguhin ang iyong sariling disposisyon sa buhay, lahat ng iyong pagsisikap ay mawawalan ng saysay. At ito ay isang katotohanang hindi mababago.